Yo, what's up? So, may kukwento ako sa inyo guys. Tangina. <laughs> Gagi. Nikilabutan na tuloy ako agad. <coughs> Okay. So, nag-edit ako ng video ko. Gagi ako. Mag-isa pa naman ako dito. So, nag-edit ako ng vlog ko sa YouTube. So, yung vlog na yun ay medyo matagal na nakaraan pa. Ngayon, may part kasi doon na bumisita ako sa anak namin sa sementeryo. So, itong baby na to ay hindi pinalad na di sa amin, di pinalad na mapunta sa amin. So, bale hindi siya nabuhay. Ayan. So, yun ang story, no. So, may pinuntahan kasi ako last time sa Calamba. Sa Calamba dyan. So, dumiretso ako kasi malapit na doon yung sementeryo na pinaglibingan. So, ngayon, may part doon na magsisindi ako ng kandila. So, ngayon, ang ano niya kasi na paglagyan is pang-apat, simula sa pinakababa, siguro mga pang-apat sa pinakaibabaw siya, pinakadulo. Diba? So, ibig sabihin, aakyat ako ng dalawa, tatlong nicho bago makarating doon sa kanya. So, magsisindi ako ng dalawang kandila. So, sa baba nun, may nicho din. Then, pinatong ko doon yung cellphone ko kasi nag-video call kami ni mama. Ayan, ng asawa ko. Ngayon, <coughs> kasi ako lang pumunta doon mag-isa, nakabike lang ako eh. So ngayon, kung mapapansin sa video, pag yung cellphone ko ay itinapat sa camera, so ito yung camera ang gamit ko guys. Ayan, ito. Ayan. So ito ay naka-mount dito. Ito ay naka-chest mount. Ito yung chest mount niya. Ito. Ito ang chest mount niyan. Ito. Nakaganto yan dito. Ganyan. So nakakabit yan dito kasi nakabike ako. Ngayon, syempre nakaganyan. So dahil na umakyat ako sa nicho, ito ay nakaharap sa pader. Nakaharap ito sa isa pang inakyatan kong nicho, ayan. So umakyat ako.
Ngayon, kung magsasalita si mama, yung nandun sa baba na camera, so maririnig siya pero hindi ganun kalakas kasi nasa taas ako eh. Nasa baba yung camera tsaka nasa cellphone eh. Pero yung time na yun, hindi siya nagsasalita. Kasi nagising lang siya gawa ng tulog siya. So bali pinapanood niya lang ako na umakyat doon sa taas doon sa pinakang puntod. So ngayon, gagi, may part doon na pag akyat ko, ipalalagay ko na yung kandila na may apoy. May bumulong sa camera. Maano mo talaga na bumulong siya kasi yung type na ano, parang ano, ganon. Hello. Parang ganyan. Hello. As in, malapit na malapit yung mukha niya. Feeling ko, malapit na malapit yung mukha niya sa camera. Yung tipong ano, bumulong kasi siya eh. Dalawang beses yun eh, dalawang beses. Hindi ganun ang audio kasi may part doon na kinuha ko ng cellphone. Iba yung audio ng galing sa cellphone kaysa dun sa audio na na-captured ng camera ko. Ayan. Gagi. So nung inulit-ulit ko, gagi. Kinikilabutan talaga ako. Gagi. Mag-isa pa naman ako dito sa bahay. Wala yung mga bata. Nasa school. Gagi. Grabe talaga. Na kinilabutan talaga. So, isisingit ko dito yung audio nun. Yan. Pero ano, <laughs> grabe talaga guys. Yan. So, may part talaga. Yung audio talaga, yung ano, isisingit ko dito yung audio niya. Sa ano na to, sa video na to, ayan. Yung pinakang raw footage, yung pinakang original na video, ilalagay ko dito, isasama ko dito, ayan. <laughs> Ang kulit eh. So ano, ito, try, isisingit ko dito. Pakinggan nyo, pakinggan nyo. Alright guys, so sa part na to ay mapapansin nyo, nakapatong dun yung cellphone sa ibabaw ng isang nicho. Ayan, so bali nasa baba yan guys. At dito naman sa right side ko guys, ayan, mapapansin nyo is mula sa baba is 1, 2, 3, 4. So bali pang lima yung aking anak yon sa pinakang ibabaw siya, yung walang pintura. Tapos ngayon guys, pakinggan nyo naman yung audio na galing sa phone.
Dumaan ako dito kay ano, kay Bibi.
At sa part na to guys, kitang-kita naman ay pinatong ko yung cellphone doon at ang distansya ng puntod at ng cellphone ay napakalayo talaga. Tapos sa akyat pa ako.
Taas.
At ito na ang mga sumunod na nangyari.
Makikiakyat po, makikidaan lang. Sorry, pasensya na. Makikiakyat lang. Ilalagay ko lang ito. Aray ko. Bebe. Bebe. Bebe.
Okay guys. So, habang ini-edit ko to ngayon, in-slow mo ko siya. Tapos narinig ko yung ano, yung salita talaga na binabanggit ng boses. Tinatawag niya yung mama niya. Di ko alam kung yung asawa ko yung tinatawag niya or ewan ko. Nung una natatakot ako talaga. Kakatakot yung naririnig ko dun sa video pero hindi ko alam. <coughs> Di ko inaasahan na ganun yung maririnig ko talaga. Nung in-slow mo ko siya, saka ko lang na ano, napansin na yung words pala is mama. Siguro para yun sa ano, sa asawa. Siguro yung ano, yung baby namin.
Eh, nandiyan si Mama. Tawag si Mama. Pasensya ka na ah. Ngayon lang si Papa nakapunta. Susunod pag ano, pag naayos ni Papa yung lisensya ni Papa, sasama ko sila ate tsaka si Kuya ha.
Sama ni Papa si ate tsaka si Kuya, ha? Pag naayos na, nakalabas na kami. Ay. Aray ko. Thank you. Ay. Init. Taas naman kasi na paglagyan. Be, si Mama Be, oh. Pag naayos ko na yung lisensya, babalik kami, sama ko si ate tsaka si kuya. Puntahan ka namin dito. Ngayon lang si Papa nakapunta. Ngayon lang kami nakadalaw dito. Pag uwi ni Mama, puntahan ka namin ulit. Paayos natin yung ano mo, lagayan mo. Palagyan natin ng kwan, maayos na pangalan. Tulog ka pa, Ma?
Siyempre.
O, sige. Ano-anoin ko lang tong kandila, mga kalahati, tapos babalik ako doon. Sige na, matulog ka na. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, Mama, oh. Tutulog pa si Mama. Sige na, Ma. Paano-anoin ko lang tong kwan? Kandila. Bye-bye na. Bye-bye. Love you. Bebe. Bebe.